Morning, guys! Wow! Morning, everybody! Guys, kaya pa rin ako, guys. Ah, alas siyete na, guys. Hindi napansin yung time. Morning, good morning. seven A M na dito. Ayan, dito pa rin ako sa hotel, guys. Good morning. Hi. Namaga yung aking mata sa kakaiyak. <laughs> Laban lang. Hello. Hi, Ate Leah. Kamusta? Kamusta, kamusta? Ano na yung ano, ready na yung breakfast sa daan ng baba, guys. Ready na yung breakfast sa baba. Aray ko, magano ako ng maaga. Ito ako ng maaga. Sobrang lamig ng hotel, guys. Sobrang lamig. Tinaasan ko yung aircon kanina ay kagabi. So, sobrang lamig. Ayan. Okay, ano, lumalaban ate. <laughs> Lumalaban. Lumalaban. Isang buwan na akong di nakakauwi sa bahay, guys. So, ayan. Dito pa rin ako. Hindi pa pwedeng umuwi sa bahay. Hindi pa pwedeng umuwi sa bahay, ate. Ito kasi ako sa ibang ano, ibang state, kaya malayo sa bahay, mahirap mag-drive. Tapos may appointment pa ako. So, yun. Andun. Ay.
Nagpupurga na ako sa pagkain guys. Na-order lang ng order. Kahapon, meron akong sinigang kahapon. Dala ng kaibigan ko galing sa ano, yung kaibigan ko malapit sa bahay sa amin. So, dinala niya ako ng mga pagkain. Oh. <laughs> Sabi ko, ang tagal ko sa hospital eh. Ang ingay ng mga ilabas. Ang tagal ko sa hospital. Mga ilang days ako sa hospital, Diyos ko. Isang buwan. Mag isang buwan ako sa hospital, guys. Tapos ngayon sa hotel naman. Ay. Ngayon sa hotel naman ng ilang araw. Tapos, buti na lang, anong, in-extend ng manager yung ano ko. In-extend ng manager ko yung, ano, yung hotel, guys. Until August thirty. Kaya, ayan. Ano sanang ano kasi, ano naman, um, yun nga, kakarelax ka, ba wala kang iisipin kasi ano, kakalayo ka sa bahay, ganyan. So, di man makaka-relax, uy. Ano ba tinatawag na makaka-relax? <laughs> Yan sabi ng manager ko, makaka-relax daw ako. Sabi ko, hindi man makaka-relax. Kailangan ko daw kasing mag-relax. Kasi pag sa bahay daw, ganito, ganito, ganyan, ganyan. Hindi ako mapatigil kasi. Kilos ako ng kilos. Tuloy, hinotel ako ng kana. <laughs> Hindi ako mapa, ano, mapa kali. So, ayun. Ito yung paraan. Diba yung hirap naman.
Kain na nga ako ng breakfast. Yung ano, sabi ko nga, okay lang na mag-ano ako dito, mag-isa, uh, mag-hotel ako dito, usa. Pero kailangan, <laughs> eh ano mo, uh, dala mo yung sasakyan ko dito. Kaso guys, wala akong sasakyan. Nandun sa bahay yung sasakyan ko. Ay hindi, nandun pa pala sa kaibigan ko nakapark yung, kay, nakapark yung sasakyan ko. Kasi nga, namit ko yung sasakyan ko papunta sa ng trabaho. Tapos, yun nga, sakit ng ano ko, paa ko. Sakit ng tiyan ko, kaya nag-turn over ako sa kaibigan ko. Pinark ko yung sasakyan ko para siya mag-ano, siya magdadala sa akin. Tapos, ayun, nandun pa yung sasakyan ko sa kanya. So guys, ay, susi lang dala ko guys. Susi ng sasakyan ko yung dala, <laughs> dala ko. Ay, buhay. Kaya lumipad ako dito naka, ano, lumipad ako dito naka-helicopter. Ay, ko nga, pangarap ko naman sumakay ng helicopter kasi ilang beses man akong ano, so, ay, ilang beses ng eroplano ko, ibang-ibang, ano, iba-ibang eroplano, iba-ibang lugar. Helicopter. Hindi. Sus, pinaranas na nga. <laughs> Kasi kakaiba naman, nakahiga ka naman. Pero makita mo, ano, nasa tabi ka ng window. Tuloy, na-stuck si Inday dito. Na-stuck ako ng matagal guys. Kasi ang layo. Pakalayo to sa bahay namin. Ayun. Dami nagtatanong, bakit daw wala na daw yung wedding ring ko guys. Hindi ko, hindi ko dinala. Yan yung tinanggal ko. Tinanggal ko yun bago ako ilipad. Bago ako dalhin sa airport. Tinanggal ko yung wedding ring kasi Baka mawala ba? Baka ano, pinsan kasi pag nanganak nawalan ka ng malay eh. Ganun. Mamaya, ano, ano, nabenta or mamaya mawala nga. So, yun. Kunan lang ng isang bato eh, no? Ibenta. <laughs> Aray ko. So, iniwan ko dun sa ano, guys. Sabi ng asawa ko, nilagay daw niya dun sa ano. Ay, sa sasakyan. Ay, hindi. Um, yung tinabi niya. Kaya wala akong suot. Ayun. Mag-ano ako. Breakfast. Ready na dun ang breakfast sa baba. Libre breakfast dito sa baba. Kumusta naman ka dyan, Ate Lea? Mm-hmm. Hindi ko, hindi nyo pa nakita pala yung picture ng baby ko, guys. I-post ko nga. Ambag ko lang dun, guys. Yung buhok lang. Ay, kalukaday. Yung ambag ko lang, yung buhok lang. Yun lang yung ambag ko dun. Yung itim ng buhok, tsaka straight. Puyag-puyag. O, lahat kay Kano.
Sagot naman ng tat, sagot naman ni Kano, ano, ayan, see, lagi mo akong inaaway. Wala tuloy ang bag. <laughs> Bullshit. <laughs> Wala tuloy ang bag ngayon. Lagi mo kasi akong inaaway habang bubuntis ka. Tuloy, wala kang ambag. <laughs> Sarap sa pakin baliktaran eh. Ay, ito. Ambag ko lang daw yung didi ko guys. Buisit. <laughs> Ay. Ko kahit man lang yung kutis ba. Brown man lang. Oh, wala day. Yung form ng mukha niya, yung mata niya, yung ilong niya, lahat ng ano niya. So, naging ambag ko lang talaga doon, yung buhok lang. <laughs> Ay, naku. Naaway ko kasi, naaway ko kasi si Kano lagi, guys. Kaaway ko lagi. Kaya tuloy. Ngayon, sinasabi niya, do you remember? <laughs> At, eh, sabi daw ng kapatid ko, pag lagi daw inaaway yung asawa, magkakamukha yung anak. Hindi ako natutuwa, ah. <laughs> Hindi ako natutuwa. Ay ko. So, mag-post ako mamaya guys ng mga picture. Madami akong picture sa kanya. Ay, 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 ay. So, yung tawag ng tawag. Daming tumatawag. Na imaw. Nag-ano muna ako. Seven na pala. So, breakfast sa baba. Ready, ready na. Ay, ready, ready na breakfast sa baba. Sige, alis ako. Ano guys, nine. Susunduin ako ng driver nine. Iba yung ano no? Iba yung um, marunong, uh, marunong ka mag-drive ba? O nag-drive ka ba? Kasi, nalala ko nun, hindi pa ako nag-drive, hindi pa ako marunong mag-drive.
Tapos tuwing nagda-drive yung asawa ko, pag malayong ano biyahe, ganyan, or even malapit lang, wala akong pakialam. <laughs> Wala akong pakialam. Hala dyan, ganyan, ganyan. Tulog ako sa sasakyan, or um, what is this called? Just comfy. Ganyan ba? Pero, pag, pag marunong ka na mag-drive at nagda-drive ka na, hindi mo magawang matulog sa sasakyan, guys. Kasi, magmumonitor ka din. <laughs> Magmumonitor ka din. Ay, kaloka. Ay, tingnan mo kung tama ba yung ano ng driver. Alam ba niya? <laughs> Ay, nako. Nag-stop ba siya? Huwag siyang dumutdot doon sa isang sasakyan. So, para kang ano ba, naging second driver. Ganun. Meron kasing ibang driver na aggressive ba. Aggressive sila. Wala silang pakialam. Basta mat, ano lang yung maano ka lang nila sa destination mo. Ayun. Pasok na pala si kana. Ay. Ay. Open na tayo ng bintana. Nang maliwanag ang buhay. <laughs> Ang ingay ng labas. Sunshine ng labas, guys. Ay, meron ano pala. Ayan. Yan ang aking hotel. I have two bed. Diba? Dala, may dalawa akong bed. Kaya, ikot-ikot ako dito, guys. <laughs> Bakit dalawa yung bed na binuk sa akin? Ako lang naman. So, ngayon, kailamas muna tayo. Lukok natin, oh. Kalkag pas diin.
Ligo tayo mamaya, guys. Bath muna tayo.